Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Zhang Wuji 15. Sabi niya, "Assalamu alaikum, Ustad. May katanungan lang po ako. Unang-una ay alam naman natin na hindi mapapatawad ang pag-uutang. Paano kung noong bata ka pa?" Siguro naputol po yung tanong niya. Siguro nung bata pa siya nakautang na po. Alam niyo po, mga kapatid, ang utang, kahit kailan pa po yung utang niyo. Kahit na sabihin pa natin na nung nagtatrabaho ka pa sa gobyerno, nung kabataan mo pa, nung binata ka pa, nung nag-aaral ka pa, nung hindi ka pa Muslim, tapos nagbalik Islam ka na, ang utang ay utang po. Mananatili po ang utang na karapatan po ito ng taong nautangan natin. At kabilang po sa pandaraya po at kawalan po ng gawain hindi makatarungan, ay hindi po natin ibibigay ang bayad ng nautangan natin o nautang natin, kahit na ang nautangan natin ay hindi pa po Muslim. Obligado po na bayaran natin yun. Sabihin na natin na nakautang ka nung time na hindi ka pa Muslim, o nakautang ka nung time ng kabataan mo, o nung binata ka pa, o nung wala ka pang asawa, ay mananatili pong utang natin yun. At isa po ito sa mga gawain na hindi po talaga napapatawad. Opo, maliban lang kung pinatawad tayo ng ating nautangan. Kaya nga naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Man kana lahu madlamatun min akhihi falyatahallalhu al-yawm qabla an la yakuna dirham wala dinar." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung may nautangan kayo, may mga karapatan sa inyo ang inyong kapatid, bayaran nyo na po. Bayaran nyo na po ng dirham, dinar, riyal, piso, dollar, bayaran nyo na po. Bago pa dumating ang panahon, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na hindi na po tatanggapin ang perang pambayad natin. Kaya nga naman, ang pag-utang po ng hindi po binabayaran ay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Matlul ghani dhulmun yahillu irduhu aw uqubatuhu." Kahit na yung tao hindi ka na sinisingil dahil mayaman naman, yan po ay kawalan po ng katarungan. Pwede ka niyang ireklamo sa bahay ng hukom o sa judge po o sa Sharia court po. Alam niyo po, pati mujahidin, pati mujahidin na pinakamataas na po na antas na siya po ay mamamatay po sa landas ng Allah, ay kailangan pa rin niya pong magbayad muna ng utang. At hindi po napapatawad sa kanyang utang. Ang isang lalaki nagtanong sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Ya Rasulullah, in qutiltu fi sabilillahi muqbilin ghayra mudbirin ayukaffaru anni khatayaya?"
Sabi niya, "Rasulullah, pag ako po ay nagjihad at humarap sa kalaban at hindi po umatras, at ako po ay namatay po na nakaharap sa kalaban, patatawarin ba sa akin ng Allah ang kasalanan ko?" Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Oo, mapapatawad sa iyo lahat." Tapos umalis yung lalaki, tapos biglang dumating si Jibril alayhis salam at may binulong sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Sabihin mo sa lalaki na yon na maliban sa utang." Sabi niya sa lalaki, "Bumalik ka." Sabi niya, "Mapapatawad sa iyo lahat maliban sa utang." Subhanallah. Mabigat talaga ang utang, mga kapatid. Kailangan talaga natin itong bayaran. Okay. Ngayon, pwedeng, halimbawa, "Ustad, paano kung namatay ako, hindi ako nakabayad ng utang?" Idagdag na natin to. Pag namatay ka, hindi ka nakabayad ng utang, pero may intensyon kang magbabayad ng utang, ang Allah po ang bahalang magbayad dito. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man akhadha amwalan nas yuridu ada'ahu, addallahu anhu." Ang sinumang kumuha o umutang sa pera ng mga tao at may intensyon kang ibalik ito at hindi mo naibalik at inabutan ka ng kamatayan, ang Allah na po ang bahala pong magbalik sa iyo o magbigay po ng gantimpala doon sa tao na yun na nahiraman mo o nautangan mo. Pero kung wala kang plano magbayad, tumatakas ka, nako, ang mabubuting gawa mo, ang maipangbabayad mo, ang sala mo, ang fasting mo, ang zakah mo, maubos po yun sa kabilang buhay. Ngayon, dagdag na katanungan dito, paano kung halimbawa hindi na natin mahanap kung sino po yung nautangan natin? Okay, hanapin po natin. Mag-ano sa Facebook, magtanong-tanong tayo. Kung hindi pa rin natin mahanap, walang-wala na talaga yung nautangan natin, hindi na natin alam ang pamilya, saan nakatira, anong gagawin natin? Dalawa po ang pwede natin gawin. Unang-una, ilalabas natin yung pera sa kamay natin, yung nautang natin sa kanya, pamigay na po natin sa mga mahihirap, at ang layunin natin, intensyon natin ay makarating po sa kanya ang gantimpala nito. O kaya, manatili na sa atin yung pera, hintayin natin ang kanyang pagbabalik, at kapag bumalik siya, ay ibigay po natin sa kanya yun. So, pwede po yung ganun po. So, yan lang po, mga kapatid, ang sagot sa katanungan na ito. Ang utang ay mananatiling utang po at obligado po na bayaran natin ito. Wallahu a'lam. Maliban lang po kung patatawarin po niya sa atin. Kung pinatawad na niya sa atin, wala na tayong kasalanan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.